Alam mo ba kung bakit hanggang ngayon ay mainit pa rin ang usapan tungkol sa Taiwan at China? Maraming taong nakakarinig ng balita tungkol sa tensyon ng dalawang bansang ito. Pero iilan lang ang tunay na nakakaintindi kung saan talaga nagsimula ang sigalot na ito. Kung babalikan natin ang kasaysayan mula sa digmaan hanggang sa politika, makikita natin na ang ugat ng gulo ay mas malalim kaysa sa simpleng usapin ng teritoryo. Noong una, ang Taiwan ay hindi pa hiwalay na bansa. Isa lang itong isla na malapit sa China at tinitirahan ng mga katutubong Austronesian tribes. Pagsapit ng sixteen hundreds, dumating ang mga banyaga tulad ng mga Dutch at Spanish at pansamantalang sinakop ang isla. Pagkatapos, noong sixteen eighty-three, tuluyang napasailalim ang Taiwan sa pamumuno ng Qing Dynasty ng China. Naging parte ito ng teritoryo ng China sa loob ng halos dalawang siglo. Hanggang sa eighteen ninety-five, nang talunin ng Japan ang China sa Sino-Japanese War. Dahil dito, napilitan ang Qing Dynasty na ibigay ang Taiwan sa Japan. Mula eighteen ninety-five hanggang nineteen forty-five, nasa ilalim ng pamumuno ng Japan ang Taiwan. Sa panahong ito, naging moderno ang isla, ngunit dumaan din sa mahigpit na kontrol at pagsasamantala ng mga Hapones. Pagkatapos ng World War Two, natalo ang Japan at ibinalik ng Allied Powers ang Taiwan sa ilalim ng pamamahala ng Republic of China. Sa madaling sabi, ang Taiwan ay parte ng China noong panahon ng Qing Dynasty. Nasakop ng Japan ng limampung taon at pagkatapos ng World War Two, ibinalik mula sa China. Uulitin ko mga kaibigan, noong panahon ng World War Two, hawak ng Japan ang Taiwan simula pa noong eighteen ninety-five. Pero nang talunin ng Allied Powers ang Japan noong nineteen forty-five, napilitang sumuko ang Japan at isinuko ang lahat ng mga teritoryong sinakop nito. Kasama doon ang Taiwan na ibinalik sa kontrol ng Republic of China sa pamumuno ng Kuomintang o Nationalist Government. Sa puntong ito, opisyal nang nasa ilalim muli ng China ang Taiwan at tinuring na parang probinsya lang na muling naisama sa bansa. Pero mahalagang tandaan, kahit bumalik na sa China ang Taiwan, malapit nang sumiklab ang Chinese Civil War sa pagitan ng mga nationalist at communist. At ito ang maghihiwalay sa kasaysayan ng Taiwan at mainland China. Sa loob ng mainland, dalawang puwersa ang naglalaban para sa pamumuno. Ang unang puwersa ay ang Kuomintang or K M T, Nationalists. Pinamumunuan ni Chiang Kai-shek ang pamahalaan ng Republic of China.
Ang ikalawang puwersa ay ang Communist Party of China or C P C, pinamumunuan ni Mao Zedong na nakakuha ng suporta mula sa mga magsasaka at mahihirap. So paano nagsimula ang labanan? Matagal na kasing may tensyon sa pagitan ng K M T at C P C, pero lalo itong lumakas pagkatapos ng World War Two. Ang Nationalists ay suportado ng Estados Unidos, habang ang Communists ay may impluwensya at suporta mula sa Soviet Union. Ang Kuomintang or K M T ay mas malaking hukbo at armas, pero kurap at mahina ang pamamahala nila, kaya marami ang nadismaya. Ang C P C naman ay nakakuha ng simpatya dahil sa kanilang pangakong lupa at reforma para sa mga magsasaka. Taong nineteen forty-six hanggang nineteen forty-seven, matinding bakbakan ang nangyari. Sa simula pa lang, lamang ang K M T dahil sila ang opisyal na gobyerno. Taong nineteen forty-eight, bumaligtad ang sitwasyon dahil sa kahinaan at korupsyon ng K M T, maraming sundalo at sibilyan ang lumipat ng suporta sa mga komunista. Taong nineteen forty-nine, sunod-sunod ang pagkatalo ng K M T. Natalo sila sa mga malalaking labanan tulad ng Huahai Campaign na nagbukas ng daan para sakupin ng C P C ang kabuuan ng mainland. October one, nineteen forty-nine, ipinroklama ni Mao Zedong ang pagtatatag ng People's Republic of China or P R C sa Beijing. Ang K M T or Kuomintang kasama ang kanilang pamahalaan at militar ay tumakas papuntang Taiwan at doon ipinagpatuloy ang Republic of China. Simula noon, nagkaroon ng dalawang China, ang P R C, Mainland China, pamumuno ng mga komunista, at ang R O C sa Taiwan, pamumuno ng nationalists. Ang Chinese Civil War ay digmaan sa pagitan ng nationalists at communists matapos ang World War Two. Natalo ang nationalists dahil sa korupsyon at pagkawala ng suporta ng masa, kaya umatras sila sa Taiwan, habang naitatag naman ng mga komunista ang People's Republic of China sa mainland. Ano ang nangyari sa pandaigdigang entablado? Sa simula, karamihan sa mga bansa at ang United Nations ay kumilala sa R O C sa Taiwan bilang opisyal na China. Pero habang lumalakas ang P R C sa mainland, mas maraming bansa ang nagsimulang kumilala sa Beijing. Noong nineteen seventy-one, nagdesisyon ng U N na ipasa ang upuan ng China mula sa R O C, mula sa Taiwan, papunta sa P R C sa Beijing. Simula noon, halos lahat ng bansa ay tumigil sa pagkilala sa Taiwan bilang hiwalay na bansa at pinili ang One China policy. R O C, Taiwan at P R C, Beijing, parehong nag-claim na sila ang tunay na China. Nanalo ang P R C sa pandaigdigang politika, kaya sila ang kinikilala ng U N at halos lahat ng bansa. Naiwan ang Taiwan na may sariling gobyerno at sistema, pero hindi opisyal na kinikilala bilang independent country.
Halos lahat ng bansa, kasama ang U S, hindi opisyal na kinikilala ang Taiwan bilang independent na bansa. Pero nakikipag-ugnayan sila rito sa ekonomiya, teknolohiya, at minsan pati sa depensa. Parang unofficial na relasyon, trade, armas, kultura, pero hindi formal na diplomatic recognition. Para sa China, ang pagtanggap sa One China policy ay sukatan ng respeto sa kanilang soberanya. Kaya kapag may bansang kumikilala o nakikipag-ugnayan sa Taiwan na parang hiwalay na bansa, agad itong tinututulan ng Beijing. Ang One China policy ay prinsipyo na nagsasabing iisa lang ang China at kasama ang Taiwan dito. Karamihan ng mga bansa ay sumusunod dito para hindi masira ang relasyon nila sa Beijing, kahit na sa aktwal, tinatrato nila ang Taiwan na parang hiwalay na bansa sa maraming bagay. Matapos umatras ang gobyerno ng Republic of China papuntang Taiwan noong nineteen forty-nine, nagsimula silang muling buuin ang bansa sa maliit na isla. Noong nineteen sixties hanggang nineteen eighties, tinawag ang Taiwan na isa sa Four Asian Tigers, kasama ang South Korea, Singapore at Hong Kong. Dahil sa mabilis na industrialization at paglago ng ekonomiya, nakilala ang Taiwan sa electronics, manufacturing at export-driven growth. Sa kalaunan, naging sentro ang Taiwan ng semiconductor industry, lalo na ang T S M C or Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, na ngayon ay pinakamalaking gumagawa ng microchips sa buong mundo. Sa una, authoritarian ang pamahalaan sa ilalim ng Kuomintang or K M T. Pero noong nineteen eighties hanggang nineteen nineties, nagbukas ang bansa at naging demokratikong lipunan. Ngayon, ang Taiwan ay isa sa iilang malayang demokrasya sa Asya. Habang tumatagal, lumakas ang damdamin ng mga Taiwanese na hiwalay ang kanilang identidad mula sa mainland China. Lalo na sa mga kabataan ngayon, mas nakikita nila ang sarili nila bilang Taiwanese kaysa Chinese. Kahit hindi kinikilala ng karamihan ng bansa bilang independent state, malakas ang impluwensya ng Taiwan dahil sa technology, economy, at matatag na sistema ng gobyerno. Kaya mahalaga ito hindi lang sa rehiyon, kundi sa buong mundo, lalo na sa global supply chain ng technology. Ang paglakas ng Taiwan ay dahil sa tatlong bagay: malakas na economy, lalo na sa microchips, pagiging demokratikong bansa, at pagbuo ng sariling identity hiwalay sa China. Ang China ay nagsasabing kung kinakailangan, gagamit sila ng puwersa para maibalik ang Taiwan. Ang Taiwan naman ay patuloy na nagbabantay gamit ang suporta ng ilang bansa tulad ng United States na nagbibigay ng armas at tulong militar. Ang usapin ngayon ay mas umiinit dahil lumalakas ang militar ng China. Lumalakas din ang identity ng Taiwan bilang hiwalay na bansa. Nasa gitna sila ng strategic trade routes at semiconductor industry na mahalaga sa buong mundo.
Simula sa pananakop ng Japan hanggang sa Civil War. At ngayon, nauunawaan natin kung bakit napakahalaga ng Taiwan-China issue hindi lang sa Asia, kundi sa buong mundo. Hindi lang ito simpleng alitan, kundi laban ng identity, kapangyarihan at kinabukasan. At tandaan natin, mga kaibigan, habang tumitibay ang economy ng Taiwan at lumalakas ang militar ng China, mas lalong nagiging tanong ng lahat, hanggang saan hahantong ang tensyon na ito? Magiging kapayapaan ba o digmaan? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas malalalim na analysis ng mga isyong pandaigdigan. I-comment mo rin sa baba, sa tingin mo ba dapat bang maging independent ang Taiwan? O tama lang na manatili itong parte ng China? Gusto kong marinig ang opinion mo. Salamat sa panonood at tandaan, ang kaalaman ang pinakamalakas na sandata.